Isang magandang hapon, mahal kong bayan. Good afternoon! Magandang hapon po sa inyo lahat, mga kapwa ko Pilipino. Gusto ko pong uh, magbigay ng comments, opinion, reaksyon sa pagbisita ni uh, Vice President uh, Sara Duterte sa Kalinga. Yan po sa Cordillera po yan. At uh, tumama nga po, tumama ang aking hula. Like that was two days ago. Dahil sa kanyang press conference, she was talking about her trips. At sinabi niya that, that uh, meron po silang upcoming trip. At nabanggit nga niya po ang Cordillera na susunod na destination ng kanyang O V P. Yan. So nung nasabi niya pong Cordillera at may gustong makipag-meet sa kanya, naisip ko po na mahilig po siya sa tattoo dahil may mga tattoo po siya sa katawan. Kitang-kita naman, it's very evident. At uh, yun po ang ating hinala. <laughs> Yun nga po ang nasabi natin sa ating uh, video two, two days ago. And uh, tama po ako. Nagkatotoo po yung aking hula. Pumunta nga po siya sa Kalinga para po hanapin si uh, Apo Whang-Od. Yan, para po magpatato. Kilala pong ano yan, national artist, magaling po. Yan po ang kanyang uh, talento, si Apo Whang-Od. Ang mag-dakma, uh, I mean, <laughs> ang magtato, hindi po yung magdakma. Nagbibiro lang po tayo. Ah, mga kababayan, ang tingin ko po dyan, talagang uh, inumpisahan na po nila ang maagang pangangampanya. Yan, ang ating uh, tingin sa kanyang mga lakad, sa kanyang mga activities. Talagang inumpisahan na po ng uh, ating Vice President ang pangangampanya for twenty twenty-eight. That is very clear. Yan. Nagpatato siya at uh, syempre gusto niyang magpakilala sa mga tao ng Cordillera. So, mga kababayan, para po sa akin ito ay isang maagang pangangampanya. It is too early to uh, campaign. Kauumpisa lang pa lang nila. Kauumpisa pa lang nila.
Ano lang ngayon? It is twenty twenty-four. Nagsimula po sila umupo twenty twenty-two. And they're already eyeing for twenty twenty-eight presidential race. Hindi po ito maganda sa isang uh, lingkod bayan na ang focus kaagad ay ang politika, ang eleksyon sa twenty twenty-eight na napakalayo pa. Para po sa akin, hindi po yan maganda na mamulitika masyadong maaga na hindi mo nagagawa yung tungkulin para sa bayan. Binigyan ka ng uh, trabaho ng mga Pilipino bilang pangalawang pangulo. Marami ang dapat isaayos sa ating bayan. Marami ang mga may kailangan, mga needs. Mga Pilipinong nangangailangan ng tulong, et cetera, et cetera. All over the country, from Luzon to Mindanao. Pero anong inuuna natin? Yung pangangampanya, pamumulitika. It is too early para mangampanya sa ngayon. Malayo pa po ang twenty twenty-eight. Dapat tutukan natin ang ating trabaho. Magtrabaho pa tayo. Huwag muna natin isipin yung pangangampanya na yan. Dahil yan ay pagpapakita ng pagiging self-centered, greed. Ang uh, intensyon natin ay ang power, maka- makamit ang kapangyarihan, hindi ang paglingkod sa taong bayan. Yan ang uh, maliwanag dyan, mga kababayan ko. Dapat ang inuuna ay ang trabaho. Alam niyo po, si Madam Leni Robredo noon, kahit siya po ay uh, wala pong binigay sa kanyang halaga, uh, ang dating Pangulong Duterte, she was not member of his cabinet. Wala po siya, wala po siyang uh, role na binigay. And uh, binastos siya, she was degraded by the past administration, and still she was very efficient and she was able to deliver. She was able to, to make projects para sa mga Pilipino. Lalong-lalo na po yung mga estudyante, mga mag-aaral, mga mangingisda, magsasaka. Marami po siyang nagawa para sa bayan. Despite of uh, the negative experience na ipinakita sa kanya ng Administrasyong Duterte, she did not give up sa kanyang tungkulin dahil gusto niya maging isang productive na public servant. At yun nga po, nagtagumpay siya. Marami po siyang nagawa para sa bayan.
Pero si V P Sara, talagang uh, dinidibdib niya po itong mga pangyayari, yung mga laban nila kontra sa Marcos administration. Gusto niya po talagang ano, makabalik sa pwesto. Siguro gusto niyang mag-get even o maghiganti. Dahil ngayon pa lang inumpisan na niya po ang ano, magkampanya. Malayo pa ang eleksyon pero nasa bundok na po siya ng Kalinga, nangangampanya. Aside from pagpapatato. Alam niyo po sa mga ibang bansa, kung matagal pa ang eleksyon, ang tutok nila ay ang kanilang trabaho. Yan, dahil yan po ang ano eh, rason. Yan ang rason kung bakit ka iniluklok ng taong bayan. Dapat gampanan natin ang ating tungkulin para sa mga mamamayan dahil sila ang naglagay sa iyo sa pwesto. Dapat sila ang uh, priority mo. Sila ang priority nating magsilbihan, ang taong bayan. Pero ang nangyayari, napakaliwanag, inuuna nila yung pamumulitika, pangangampanya kasama ang kanyang mga staff sa O V P. Sa ngayon, dapat, sana, ideally, dapat focus lang sa trabaho. Hindi yung ano, iniisip natin kaagad kung paano natin makakamtan ang kapangyarihan, ang maibalik sa atin ang uh, pinakamataas na pwesto kagaya ng kanyang ama, ang maging pangulong muli ng Pilipinas. Yan ang tingin natin dyan. Pero ito po ay hindi maganda. Sino ang talo dito? Of course, ang taong bayan, because the Filipino people are expecting in return. Dahil nga tayo ay binoto ng taong bayan, dapat tayo ay magtrabaho, ating panilbihan ang mga Pilipino para sila ay magkaroon ng mas magandang kabuhayan. Pero nangyayari ngayon, aside from ito nga rivalry sa politika, yan, inuuna nila. Nagfo-focus po sila sa kanilang galit towards their enemy, towards their rival, at yung kampanya, politika ang inuuna nila. That is very uh, obvious. Sa ngayon, tungkol po sa budget ng uh, Vice President, hanggang ngayon hindi pa po settled. Dahil nakikipagmatigasan po siya, wala na po siyang respeto sa ano, Kongreso, especially the lower house. Hindi na po siya nag-a-attend. Na dapat sana magpaliwanag siya kung saan niya ginamit yung pondo. Napakasimple po ang hinihiling ng mga kongresista na magpaliwanag kung saan po dinispose, saan ginamit yung pondo ng Taong bayan. Hindi po yan pera ni Sara Duterte. Iyan ay pera ng taong bayan kaya dapat magpaliwanag si V P Sara dito. Pero wala. So marami pong mga aligasyon ng korupsyon sa Office of the Vice President, kahit po sa DepEd, nung siya po'y nasa DepEd, nung siya po'y mayor sa Davao City habang ang kanyang ama ay presidente, marami po mga flagging ang nilabas ang C O A, pero wala, wala po, hindi po nila mapaliwanag. Walang malinis na papel, walang resibo. Yan ang problema. Kaya pinaniniwalaan, since hindi maipaliwanag, na ito ay isang kaso ng yan, korupsyon. You know, mga kababayan, parang meron po tayong isang empleyado, isang worker, na ating, of course, siniswelduhan. Normal naman po yan, naswelduhan natin ang isang manggagawa, ating pinapakain, binibigay po natin lahat ang kanyang pangangailangan para po makapag-trabaho uh, siya efficiently, effectively. Pero ang nangyayari po, parang uh, ninanakawan na nga po tayo ng tao na to dahil nga marami po mga alingasngas, mga uh, ugong-ugong. At na, ang tao po na to ay ninanakawan tayo. Kumbaga tayo po ang employer, ang taong bayan ang employer. Pero ninanakawan pa rin po tayo ng tao na to despite of the things that we do in favor sa tao po na to. At sa mga ginagawa niya pong ito na hindi maganda, mapagmataas, walang respeto, so, hindi po siya humble, despite ng mga ginagawa po nating mga magaganda, pinapakita niya po ang kanyang uh, negative, mga misdemeanors. Yan nga po. So ang manggagawa po na ito ay kinakailangan pong, of course, panagutin. Kinakailangan pong bigyan ng leksyon. This is just an analogy na meron tayong isang manggagawa na despite of what we do na in favor to her, pero malaki po ang ulo niya. Hindi po siya sumusunod. Siya po ay sumusuway sa mga utos, sa mga alituntunin. Ano po ang solusyon, solusyon dyan, mga kababayan ko?
Mga kababayan, we need to use our voting power. We need to use, I repeat, our voting power. Ang ating votes, ang ating boto, our vote is a sacred tool. Sana po gamitin po natin ang ating boto para po mabigyan ng leksyon itong manggagawa na to na ating itinalaga sa pwesto. Pero it looks like hindi niya po ginagawa ang kanyang trabaho. At marami nga pong ugong-ugong dyan na gumagawa po ng anomalya itong empleyado po na to. We have seen her serve as the DepEd Secretary. Nakita po natin yan. At wala pong nagbago sa DepEd. Mahina po. Mahina ang kanyang leadership. She was inefficient. Nagnanais nga po ang tao na to na manilbihan sa taong bayan bilang pinakamataas na officer of the land o ang maging presidente. And she does not have the capacity to lead our country. Yan po ang realidad. Wala po siyang kapasidad para po uh, i-lead ang ating bansa. Alam niyo po ang ating bansa, marami pong kinahaharap na mga problema, mga challenges. Kailangan po natin ng isang matalinong leader, matatag na leader, makapilipino, makabayan, merong malaking puso para sa mga Pilipino. Dapat yung uh, tapat sa kanyang bayan at uh, tapat sa kanyang um, mga constituents. Yan dapat. We have seen V P Sara, her leadership style. We have seen how she approached issues. And she failed. Nakita na po natin yan. Ang kanyang estilo sa pagharap, sa pag-manage ng mga problema. Nakita po natin ang kanyang kahinaan. Ang kanya pong kapasidad ay it's not enough to take the responsibility as president of this country. Kaya mga kababayan, I won't recommend. Pagdating po ng uh, eleksyon sa twenty twenty-eight, hindi ko po nire-rekomenda ang ating kaibigan from Davao City na maging isang pangulo sapagkat nakita na natin, napatunayan na po natin na hindi niya po kaya na patakbuhin ang ating pong bayan.
Hindi niya po kaya na panilbihan ang mga Pilipino. Yung uh, DepEd, Department of Education, dapat ito na po yung kanyang chance para po ipakita sa taong bayan na kaya niya ang trabaho, maging pangulo. Pagkakataon na sana for her to shine. But she failed. She quit. At hindi niya po kinaya. Mga kababayan ko, mag-isip-isip po tayo. Iboboto mo ba? Susuportahan mo ba ang isang tao na ang kanyang pagmamahal ay nasa dayuhan? Susuportahan po ba natin ang isang aplikante na gustong maging pangulo na hindi mag, makapagpaliwanag? Nung uh, siya po'y tinatanong tungkol po sa kanyang uh, budget expenditures, susuportahan mo ba ang isang tao na ayaw pong manumpa? Ito po ay pagpapakita ng honesty. Tayo po'y nanunumpa dahil gusto po nating sabihin ang katotohanan. Siya po ay isang taong ayaw manumpa. Ibig sabihin, para po siya ay libre, malibre, na kahit ano pong sabihin niya that she is not accountable. Yan po ang maliwanag dyan. Mga kababayan, nasa sa inyo na po yan. Pero sa akin lang, hindi tama na suportahan ang isang taong mapagbalat kayo. Isang tao na hindi po nagtagumpay na makipagtulungan o tulungan ng uh, opisina ng presidente para dalhin ng mga Pilipino sa kaginhawaan. Kagaya po ng kanyang ama na hindi rin nagtagumpay. Bagkus, mas lalo pong nalugmok sa hirap ang mga Pilipino, mas lalo pong napadapa ang ating bayan. Ang ating pong bayan ay ginahasa. Ginahasa ng nakaraang administrasyon. Kaya po ang ating mga kababayan sa ngayon ay sobra po ang kanilang paghihirap. Kaya mga kababayan, nasa sa inyo na po yan. Pero sana naman, mahalin natin ang ating bayan. Bumoto tayo ng tama para po sa ikagaganda, ikauunlad, ikatatahimik ng Pilipinas. Marami pong salamat.